Ang simpleng distansyang emosyonal na ito ay maaaring magpapaisip sa kanya ng lahat. Alam mo ba na ang isang estratehikong paglayo ay maaaring magdulot ng malalim na pagninilay-nilay sa isang taong nakapalibot sa iyo? Madalas, ang patuloy na presensya ay maaaring lumikha ng isang dinamiko kung saan ang ibang tao ay masyadong komportable na nagiging sanhi ng kakulangan sa pagpapahalaga. Kapag lumayo ka ng emosyonal, may isang makapangyarihang nangyayari. Nagsisimula nang maramdaman ng ibang tao ang iyong pagkawala. Ito ay isang nakakalitong pakiramdam na nagpapatanong sa kanya kung ano ang nangyayari. Ang paglayo na ito ay hindi isang ganti, ngunit isang paraan ng pagsasabing karapat-dapat ako sa higit pa, at oras na para mag-reassess. Ito ay isang imbitasyon para sa ibang tao na mapagtanto ang kahalagahan ng mayroon. Maaari mong mapansin na, sa mga oras ng krisis, ang pinakadominante ay ang pangangailangan ng espasyo. Ang espasyo na ito ay mahalaga upang ang tao ay magsimulang makita ang mga bagay sa ibang paraan. Minsan, kailangan ng kaunting katahimikan upang ang mga salita na hindi masabi ay magkaroon ng tinig. Hindi mo kailangan isakripisyo ang iyong sarili para sa isang tao na hindi handang magsikap. Ang totoo ay, sa iyong paglayo, binibigyan mo ang iba ng pagkakataong maramdaman ang bigat ng kanilang mga aksyon. Kapag ang lahat ay tila gumagana ng otomatiko, nawawala ang pagpapahalaga. Ngunit, sa iyong paglayo, ipinapakita mo na ang iyong kapakanan ay prioridad. Ito ay maaaring magdulot sa kanya na mag-reassess ng mga kilos, mga salita, at pati na rin ang paraan ng kanyang pakikitungo. Ang distansyang ito ay maaaring maging salamin na kailangan niya. Ang mga mababaw na pag-uusap at ang kakulangan ng tunay na koneksyon ay maaaring isang senyales na may maling nangyayari. Ganoon din, ang pagkawala maaaring maging alarma na kailangan niya para magising at mapagtanto na hindi ka naroon para lang punan ang puwang. Mahalaga na alam mo na ang iyong mga damdamin ay wasto. Hindi ka kumikilos ng mali sa paghahanap ng nararapat sa iyo. Ang iyong nararamdaman at kailangan ay dapat igalang, at ang iyong desisyon na lumayo ay isang mahalagang hakbang sa paghahanap na ito. Ang pagbabagong ito ay hindi lamang nakikinabang sa iyo, ngunit maaari rin itong maging pagkakataon na kailangan niya upang pag-isipan ang inyong relasyon. Kung ang mensaheng ito ay may kahulugan para sa iyo, alamin na ang emosyonal na pagdistansya ay maaaring maging susi upang mabago ang iyong buhay at mga relasyon. Isa itong tanda ng kung gaano mo pinahahalagahan ang iyong sarili at kung gaano mo nais ang isang malusog na relasyon. Karapat-dapat ka rito. Ang emosyonal na pagdistansya ay isang makapangyarihang kasangkapan na madalas na hindi nabibigyang pansin. Kapag nagpasya kang lumayo, hindi lamang ito tungkol sa paglikha ng espasyo, isa itong sinadyang estratehiya upang magdulot ng pagninilay-nilay. Ang kawalan ay maaaring maging isang katalista para sa mga makabuluhang pagbabago sa dinamika ng isang relasyon. Sa paglayo mo, hindi ka lamang nag-iingat sa sarili, kundi nagtutulak ka rin ng espasyo upang muling suriin ng iba ang kanilang mga kilos. Ang kawalan mo ay maaaring magdulot ng kinakailangang discomfort.
Kapag napansin ng iba na hindi ka na magagamit sa dating paraan, nagsisimula silang questionin kung ano talaga ang kanilang pinahahalagahan. Ito ang sandali na maaari nilang harapin ang katotohanan ng relasyon at, marahil, kilalanin ang mga pagkukulang na dati ay hindi pinapansin. Ang paglayo ay nagsisilbi bilang isang tawag sa pagkilos, isang paanyaya para sa kanya upang tumingin sa loob at pag-isipan kung ano ang tunay na mahalaga. Bukod dito, maaaring maglabasan ang mga damdaming naitago ng matagal. Kadalasan, ang mga relasyon ay nagiging isang komportable na routine na ang mga mas malalalim na damdamin ay natatabunan. Kapag lumayo ka, binibigyan mo ng pagkakataon na sumiklab ang mga damdaming tulad ng pangungulila, pagsisisi, at kahit pagkakasala. Ang prosesong ito ay mahalaga upang mapagtanto ng parehong panig kung ano talaga ang kanilang hinahangad. Ang pagninilay-nilay na nagmumula sa pagdistansya ay maaaring magdulot ng pagbabago. Ang iba ay maaaring mapagtanto na ang iyong presensya ay hindi garantisado, at ito ay maaaring magdulot ng pagkaapurahan upang muling suriin ang relasyon. Kapag napagtanto mong maaari kang mawala ng isang bagay na mahalaga, tumataas ang pagpapahalaga. Isang natural na proseso ito, ngunit nangangailangan ito ng tapang at kahandaan ng parehong panig upang harapin ang katotohanan. Sa mga sandali ng krisis, madalas na makikita ang kakulangan ng tunay na komunikasyon. Ang emosyonal na paglilimita ay maaaring magsilbing isang kinakailangang pahinga upang magkaroon ng puwang ang mga hindi nasabing salita. Maaaring maging matabang lupa ang katahimikan na ito kung saan maaaring sumibol ang mga bagong pag-uusap at pang-unawa. Kapag walang presyon ng palaging presensya, ang mga tao ay mas nagiging mapanlikha at, marahil, mas bukas na makipag-usap tungkol sa kanilang mga takot at hindi katiyakan. Hindi mo dapat maramdaman ang pagkakasala sa paghahanap ng iyong kapakanan. Ang pangangailangan na lumayo ay maaaring tanda na inuuna mo ang iyong emosyonal na kalusugan. Hindi kailangang tingnan ang desisyong ito bilang isang makasariling hakbang, kundi bilang isang hakbang tungo sa pagtanggap sa sarili. Kapag inilalagay mo ang iyong sarili sa unahan, ipinapakita mo sa iyong sarili na karapat-dapat ka ng respeto at konsiderasyon. Hindi lamang ito nakikinabang sa iyo, ngunit nagbibigay din ito ng pagkakataon sa iba na maunawaan ang halaga ng relasyon. Mahalaga ring tandaan na ang pagdistansya ay hindi dapat makita bilang isang parusa. Sa halip, tingnan ito bilang isang paraan ng pagtatakda ng malusog na hangganan. Ang mga hangganan ay mahalaga sa anumang relasyon, sapagkat tinutukoy nito kung ano ang katanggap-tanggap at kung ano ang hindi. Kapag lumayo ka, ipinapahiwatig mo na hindi mo tatanggapin ang mas mababa kaysa sa nararapat sa iyo. Ito ay isang malinaw na mensahe na maaaring tumagos ng malalim sa mga taong nakapaligid sa iyo. Kung tunay na pinapahalagahan ng ibang tao ang relasyon, mapapansin niya ang iyong pagkawala at hahangarin niyang maunawaan kung ano ang nangyari. Ang paghahanap na ito para sa pang-unawa ay maaaring humantong sa mas matapat at malalim na mga pag-uusap kung saan ang mga isyong nakatago ay maaaring mailahad.
Ito ay isang pagkakataon na muling buuin ang relasyon sa mga bagong pundasyon, kung saan binibigyang prioridad ang respeto sa isa't isa at pagpapahalaga. Bukod dito, ang paglayo ay makakatulong upang lumitaw kung ano talaga ang ninanais sa isang relasyon. Minsan, ang araw-araw na gawain ay nagiging dahilan upang mawalan tayo ng pansin sa talagang mahalaga. Sa pamamagitan ng paglayo, maaari kang mag-isip tungkol sa iyong sariling mga pangangailangan at kagustuhan. Mahalaga ang kalinawan na ito upang makagawa ng mga desisyong may kaalaman tungkol sa hinaharap ng relasyon. Ano ang gusto mo? Ano ang nararapat sa iyo? Mas madaling masagot ang mga tanong na ito kapag nagbigay ka ng puwang sa iyong sarili upang makapag-isip. Ang paglayo ay maaari ding maging isang sandali ng pagkatuto sa sarili. Habang ang ibang tao ay nag-iisip tungkol sa kanilang mga kilos, maaari kang tumutok sa iyong sariling personal na paglago. Ito ay maaaring kinabibilangan ng pagbuo ng mga bagong interes, paghahanap ng mga libangan, o pakikipag-ugnayan sa mga kaibigan at pamilya. Sa pamamagitan ng pagpapalakas sa iyong sarili, mas magiging tiwala ka at kakayanin mong lapitan ang relasyon mula sa mas malusog na perspektibo. Sa huli, mahalaga na malaman na ang prosesong ito ay nangangailangan ng panahon. Ang pagninilay at pagbabago ay hindi nagaganap sa magdamag. Ang paglayo ng emosyon ay maaaring maging unang hakbang, ngunit ang bukas na komunikasyon ang magpapasya ng hinaharap ng relasyon. Maghanda kang maging matyaga, dahil ang pagbabago ay nangangailangan ng tunay na pagsisikap mula sa parehong panig. Sa bandang huli, ang paglayo ng emosyon ay isang hakbang ng pagmamahal sa sarili. Ito ay isang paraan ng pagsasabing mahalaga ka at handa kang ipaglaban ang karapat-dapat sa iyo. Huwag matakot na lumayo kapag kinakailangan. Maging maliwanag na ang pagpipiliang ito ay maaaring magdulot ng pagbabagong inaasam mo, hindi lamang sa iyong buhay, ngunit pati na rin sa buhay ng tao sa iyong paligid. Nararapat kang magkaroon ng isang relasyon na nagpapakita ng iyong halaga at mga pangangailangan. At, sa pamamagitan ng paglayo, ginagawa mo ang unang hakbang patungo dito. Kapag ikaw ay lumayo ng emosyonal, napakahalaga na manatili kang malinaw tungkol sa iyong mga layunin. Ang paglayo na ito ay hindi dapat ikalito bilang tanda ng kahinaan o pagsuko. Sa halip, ito ay isang paraan upang ipahayag ang iyong posisyon at damdamin. Normal na makaramdam ng halo-halong emosyon sa prosesong ito, mula sa kawalan ng kasiguruhan hanggang sa inaasahang pagbabago. Ang mahalaga ay kilalanin mo na ang desisyon na ito ay isang estratehiya ng pangangalaga sa sarili. Ang pagiging wala ay maaaring magdulot ng iba't ibang reaksyon sa ibang tao. Ang ilan ay maaaring maging positibo, tulad ng pag-unawa sa halaga na iyong hatid sa relasyon.
Ang iba ay maaaring maging negatibo, tulad ng mga pagtatangkang emosyonal na manipulasyon o pangingikil. Mahalagang maging handa ka sa pagharap sa mga reaksyong ito. Panatilihin ang iyong pokus sa kung ano ang pinakamabuti para sa iyo at huwag pabayaan ang iyong sarili na madala ng panlabas na mga presyon. Ang espasyong nililikha mo ay isang pagkakataon para sa ibang tao na magsuri ng kanyang asal at mga gawain. Madalas, ang mga relasyon ay nagiging paulit-ulit na ritmo kung saan parehong komportable sa kanilang routine. Ang kakulangan ng mga hamon ay maaaring magdulot ng kawalan ng interes at pagbaba ng pagpapahalaga. Sa pamamagitan ng paglayo, binubuwag mo ang siklong ito at nagdudulot ng pagkakakitaan na maaaring humantong sa bagong pag-unawa. Bukod dito, mahalagang isaisip na ang desisyong ito ay maaaring hindi kaagad tanggapin ng mabuti. Ang ibang tao ay maaaring mag-react ng may kalituhan o maging galit. Gayunpaman, ang mga reaksyong ito ay bahagi ng proseso ng pagninilay. Sa pagharap sa iyong kawalan, maaaring magsimula ang tao na tanungin ang kanyang sariling posisyon sa relasyon at kung ano talaga ang hinahangad niya. Ito ay isang mahalagang aspeto ng pansariling at relasyonal na pag-unlad. Maaari kang makaramdam ng pagkakasala dahil sa desisyon na ito, ngunit alalahanin, hindi ka responsable sa mga reaksyon ng iba. Ang mahalaga ay ang iyong mental at emosyonal na kalusugan. Esa uma pagkakataon para muling suriin ang iyong sariling mga pangangailangan at kagustuhan. Ang sandaling ito ng paglayo ay isang paanyaya upang makipag-ugnay sa iyong sarili at kung ano talaga ang mahalaga. Ang emosyonal na paglayo ay nagbibigay din sa iyo ng pagkakataon upang muling suriin ang iyong sariling inaasahan. Madaling madala na pumasok sa mga relasyon na may di makatotohanang mga ideal. Sa pamamagitan ng paglayo, maaari kang magkaroon ng mas malinaw na pananaw sa kung ano talaga ang iyong inaasahan mula sa isang relasyon. Ito ay pagkakataon upang pag-isipan kung ang iyong mga pangangailangan ay natutugunan o kung ikaw ay masyadong nag-akma sa sitwasyon. Samantala, ang ibang tao ay maaaring magsimulang mapansin na ang iyong pagkawala ay hindi lamang isang pansamantalang karanasan. Ang pagkakilanlan na ito ay maaaring magdala ng malalim na pagmuni-muni tungkol sa kung ano talaga ang pinahahalagahan sa isang relasyon. Ito ay isang pagkakataong magising na maaaring maging makabuluhan. Ang pagkawala ay maaaring magbunga ng isang punto ng pagbabago, kung saan ang ibang tao ay nagsisimulang magtanong, ano ang ginagawa kong mali? Paano ako magpapabuti? Kung ikaw ay lumalayo, nagbibigay ka rin ng pagkakataon sa sarili upang galugarin ang mga bagong posibilidad. Maaaring ito ang perpektong panahon upang maghanap ng bagong interes, panatilihin ang mga pagkakaibigan, o kahit maglaan ng oras sa mga personal na proyekto. Ang muling pagkakatuklas sa sarili ay mahalaga. Maaari kang makakita ng mga bagong hilig na maaaring magpayaman sa iyong buhay, at hindi lang ito makabubuti sa iyo, kundi maaari ring magpayaw sa relasyon kapag ito'y muling isipin.
Natural lamang na sa panahon ng paglayo, ikaw ay makaramdam ng pangulila o kahit nostalgia. Ang mga emosyon na ito ay normal at maaaring mangyari habang iniisip mo ang mga magagandang sandali na iyong naranasan. Gayunpaman, mahalaga na huwag mong hayaang maitatakpan ng mga damdamin na ito ang mga dahilan kung bakit ka nagdesisyong lumayo. Panatilihin ang iyong pokus sa kung ano ang makabubuti sa iyong kapakanan. Kapag dumating ang oras na muling suriin ang relasyon, maging handa na magkaroon ng mga tapat na pag-uusap. Mahalaga ang bukas na komunikasyon upang pareho ninyong maunawaan kung ano ang nagbago sa panahon ng pagdistansya. Maging handa na ibahagi ang inyong mga karanasan at damdamin, ngunit pakinggan din kung ano ang sasabihin ng kabila. Ang palitang ito ay maaaring magbukas ng mga bagay at makatulong na linawin ang mga puntong malabo. Tandaan na ang emosyonal na pagdistansya ay hindi isang permanenteng solusyon, kundi isang hakbang patungo sa kalusugan ng relasyon. Kung ang kabila ay handang magbago at magtrabaho para sa relasyon, maaaring ito ang tamang panahon para muling itayo ito sa bagong pundasyon. Ito ay nangangailangan ng pag-commit ng parehong panig, subalit maaaring magresulta ito sa isang mas malakas at malusog na relasyon. Higit pa rito, mahalaga na hindi ka makaramdam ng pressure na bumalik sa dating dinamika agad-agad. Bigyan mo ang iyong sarili at ang kabila ng sapat na oras upang magnilay at iproseso ang mga pagbabago. Ang pagmamadali ay maaaring magdulot ng mga padalos-dalos na desisyon na hindi naaayon sa iyong mga pangangailangan. Ito ay panahon ng pagkatuto, pareho sa iyo at sa kabila. Sa huli, ang emosyonal na pagdistansya ay isang kilos ng pagmamahal sa sarili at isang pagsasabing nararapat ka sa isang magandang relasyon. Sa paglayo mo, hindi ka lamang nagkakaroon ng pagninilay, ngunit pinapayagan mo rin ang iyong sarili na lumago at mag-evolve. Ito ay isang pagkakataon upang makahanap ng balanse sa pagitan ng pag-ibig sa iba at pagmamahal sa sarili. Karapat-dapat ka sa isang malusog na relasyon kung saan pareho kayong nararamdamang pinahahalagahan at nirerespeto. Kaya't huwag mag-atubiling gawin ang hakbang na ito. Maaari itong maging simula ng isang bagong yugto, puno ng mga posibilidad at lahat ng mutual na pag-unlad. Ang emosyonal na pagdistansya ay maaari ring makatulong na linawin ang mga prioridad. Kapag ikaw ay lumalayo, maaari mong mapansin kung aling mga aspeto ng relasyon ang talagang mahalaga para sa iyo. Ang kritikal na pagsusuri na ito ay nagpapahintulot sa iyo na tukuyin kung ang iyong mga pangangailangan ay natutugunan. Sa pagtingin sa relasyon mula sa isang bagong pananaw, maaari mong itanong sa iyong sarili, masaya ba ako dito? Ano talagang gusto ko para sa aking hinaharap? Ang prosesong ito ng pagninilay-nilay ay mahalaga. Karaniwan na sa araw-araw na gawain, maaari kang makampante at maisantabi ang mga usaping dapat sanay na pag-uusapan. Ang paglayo ay nagsisilbing katalista upang muling suriin ang mga mahahalagang puntong ito. Bukod dito, maaaring ipakita kung nakahanay ba ang relasyon sa iyong mga halaga at layunin sa buhay. Kapag ikaw ay malayo, nababawasan ang mga pang-araw-araw na abala.
Nagbibigay ito ng espasyo para sa malalim na pagninilay. Maaari mong pagtuunan ng pansin ang mga libangan, interes, o maging ang iyong mental na kalusugan. Ang oras na ito na malayo ay maaaring maging paanyaya upang muling matuklasan kung sino ka sa labas ng relasyon. Madalas, nakakalimutan ng mga tao ang bahagi ng kanilang sarili kapag ganap silang dedikado sa ibang tao. Bukod dito, ang emosyonal na paglayo ay maaaring magsilbing pagkakataon para sa personal na paglago. Habang iniisip ng iba ang kanilang mga aksyon, mayroon kang pagkakataon na mag-develop ng independente. Ito ay maaaring kabilang ang pag-aaral ng mga bagong kasanayan, pagsasanay ng pangangalaga sa sarili, o paghahanap ng mga bagong relasyon. Ang mga karanasang ito ay nagpapayaman sa iyong buhay at nagpapataas ng iyong kumpiyansa sa sarili. Mahalaga ring tandaan na ang progreso ay hindi mabilis mangyayari. Maaaring maging mahirap ang oras na ikay malayo, ngunit ito ay mahalaga para sa pagbabago. Ang malalim na pagninilay ay nangangailangan ng oras at pasensya mula sa iyong sarili at sa iba. Maging handa sa pakikipagbuno sa kawalan ng katiyakan at kahinaan na maaaring lumabas sa panahong ito. Minsan, maaaring hindi tumugon ang kabilang tao sa paraang inaasahan mo. Maaaring una silang magpigil sa pagbabago o hindi maintindihan kung bakit ka lumayo. Ang resistensyang ito ay bahagi ng proseso at mahalaga na panatilihin mo ang iyong posisyon. Huwag sumuko sa mga pressure o sa pagkakonsyensya na maaaring lumitaw. Ang iyong desisyon na magdistansya ay wasto at dapat igalang. Ang espasyong ito na iyong nalikha ay hindi lamang paglayo, ito ay isang muling pag-amin sa iyong halaga. Kapag inilagay mo ang iyong sarili sa una, nagpapadala ka ng malinaw na mensahe na hindi mo tatanggapin ang mas mababa kaysa sa nararapat para sa iyo. Ang ganitong saloobin ay maaaring sa huli magbigay inspirasyon sa kabilang tao na magsikap ng higit para sa inyong relasyon. Sa paglipas ng panahon, ang pagkawala ay maaaring magdulot ng tunay na pagnanais na magbago. Ang kabilang tao ay maaaring magsimulang mapagtanto na ang kanilang mga aksyon o salita ay direktang nakakaapekto sa dinamika sa pagitan ninyong dalawa. Ang pagkakatantong ito ay maaaring magsilbing simula ng mas tapat at bukas na pag-uusap, kung saan ang parehong partido ay may pagkakataon na ipahayag ang kanilang mga damdamin at alalahanin. Kapag handa ka ng muling makipag-ugnayan, gawin ito ng malinaw. Maging handang buksan ang dialogo tungkol sa kung ano ang nagbago, tungkol sa iyong mga pangangailangan at inaasahan. Ang bukas na komunikasyon ay mahalaga upang pareho kayong magkaintindihan. Kung ang kabilang tao ay handang magtrabaho para sa inyong relasyon, maaari kayong makahanap ng bagong balanse. Gayunpaman, tandaan na hindi lahat ng relasyon ay nakatakdang magtagal. Minsan, ang paglayo ay maaaring magpakita na ang relasyon ay hindi na malusog o hindi na tumutugon sa iyong mga pangangailangan. Ito ay isang pagkakataon para sa katapatan, sa iyong sarili at sa iba. Kung pagkatapos ng pagninilay-nilay, mapagtanto mo na ang relasyon ay hindi na nagdudulot ng kaligayahan, maaaring panahon na upang magpatuloy.
Ang prosesong ito ng pagsusuri ay maaaring masakit, ngunit ito ay isang mahalagang bahagi ng paglago. Karapat-dapat ka sa isang relasyon na nagdudulot ng kagalakan at kasiyahan, at hindi lamang mga komportableng gawi na nagtatago ng mga problema. Sa pagprioridad sa iyong kagalingan, binibigyan mo ang iyong sarili ng pagkakataong makahanap ng pagmamahal na tunay na sumasalamin sa kung sino ka. Ang emosyonal na pagdistansya ay hindi lamang tungkol sa paglayo, ito ay isang hakbang patungo sa mas malusog at balanseng ugnayan. Ang landas na ito ay nangangailangan ng lakas ng loob, pagkilala sa sarili, at kahandaang harapin ang katotohanan. Sa huli, lalabas ka sa prosesong ito na mas malakas, mas may kamalayan sa iyong mga pangangailangan, at mas may kakayahang bumuo ng makahulugang koneksyon. Ito ay isang akto ng pagmamahal sa sarili na hindi dapat maliitin. Kinikilala mo ang iyong buhay at binibigyan mo ang iyong sarili ng pagkakataong suriin muli kung ano talagang hinahangad mo. Ang kaliwanagang ito ay mahalaga upang mabuksan mo ang iyong sarili sa mga bagong posibilidad, maging sa parehong relasyon o sa isang bagong pagmamahal sa hinaharap. Nasa sa iyo ang pagpili at nararapat ka sa lahat ng pinakamabuti. Bago ka umalis, gawin ang dalawang bagay ngayon, huminga ng malalim at itago ang humaplos sa iyong puso ngayon. At, kung makabuluhan, ibahagi ang kwentong ito sa iba na nangangailangan ding marinig ito.